Um, pumirma sa contract, ilang beses ko siyang tinanong, "Are you sure?"
Mm.
Gram to the maximum, not a forty-five or forty-four Magnum, and it ain't even a three five seven, no twelve gauge, but the mount soul is a ninety.
Okay, for those who don't know, Michelle, ah, sino ba siya?
She's a makeup artist and she was like famous, like sobrang famous niya po before.
Mm. Aha.
And so, um, ginagaya ko po siya palagi. <laughs> Yun po, like, yes po.
<laughs> Yung makeup-makeup niya. Oo, oo.
<laughs> Yun po. Tap,
So, ano to, pina, pinopost mo publicly para makita ng mga tao?
no po, it was kept. Actually, sa YouTube, meron pong isa <laughs> na na-post, pero everything, yung mga videos ko po was kept.
Oo.
Hindi ko po siya pinost.
So, ibig sabihin, bata ka pa lang, meron ka na talagang ano, no, parang makings of, uh, you know, wanting to become a celebrity one day.
Yes. Yes po.
Mga ilang ilang taon ka nung una mong naramdaman yan?
When I was five, six years old, yes po.
Mga ganon. Nag, nag-ano ka na?
Uh,
Nag-acting-acting ka rin ba sa bahay? Ganon?
Yes po, actually, ang dami, ang dami ko pong dub smash. <laughs> Yun po, dun po talaga nagsimula and I also idolize Ate Maine po.
Ayan. Oo.
Kasi po, lagi po siya nagda-dub smash, napapanood ko po siya.
Ayun. Oo. Siya talaga ang kinokopya mo.
Yes po. <laughs>
Oo.
Yun nga, ah, nakikita ko sa kanya, lagi ko kinakausap ang anak ko. Hindi mo siya kailangan pilitin eh, lumalabas naturally na yung talent niya, ganyan.
Mm.
Gusto niya yung ginagawa niya. Kaya bago kami um, pumirma sa contract, ilang beses ko siyang tinanong, "Are you sure?"
Mm.
Kasi anak, pag lumabas ka, hindi maiiwasan na mahusgahan tayo ng tao. Dapat ready ka emotionally, lahat.
Mm.
Um, maging, dapat maging strong ka, anak. Huwag ka magpapa-apekto, katulad ngayon sa nangyayari. Pero tinanong ko siya the other day, "Are you okay?"
Mm.
Kasi may mga nababasa nga siya. Sabi niya, "I'm okay, mommy. Alam ko naman story niyo eh."
Hmm. Kailan siya nag ano, manifest ng ano, ng talent niya sa pagkanta, pag-perform?
Bata pa po.
Mga ilang ilang taon 'yan?
Like three years old pa lang, four.
Ano?
Nagvo-vlog, ay nag-aano na siya eh, yung, ang uso kasi ng mga time na yun, yung makeup tutorial.
Oo.
And fan siya ni Michelle Phan.
Aha.
Ginagaya niya ngayon.
Ayun.
Kunyari, nagme-makeup tutorial siya, naka, ano siya sa camera, ganyan.
Ah.
Noon pa po, at saka yung mga Dubsmash noon. Yan, ang dami niya noon.
Oo, yung yung kina Maine Mendoza, yung ginagawa nila.
Opo, opo.
Oo.
Marami yun. Yun, talagang ang galing niya.
Oo.
Nakita ko na agad.
Medyo ano mo na, alam mo na na nasa dugo.
Opo.
<laughs> Eh, yung pagra-rap, kailan?
<laughs> Siguro, ano, mga ano siya, nasa Japan kami noon eh. Kasi mami ko nasa Japan. So, pag nag-vacation kami, syempre may maraming time na nasa bahay kami at um, puro gadget siya. Nakita ko na lang nagra- may sinusundan siyang rap, hindi ko lang talaga maalala. Gusto ko ngang ipakita yun eh. Kasi ang cute-cute niya doon, ang galing niya.
Oo, oo.
Yun yung first time na nakita ko siya. Na yung bibig niya, ang, ang bilis talaga. Like, gumagano siya.
Ah. Oo.
So, natuwa naman ako.
Oo.
Tapos, um,
Hindi niya pinapanood yung mga M T V ng daddy niya?
minsan nakikita ko,
Oo. Ginagaya niya?
opo, tapos, naki, nagulat ako kasi may mga pictures kami doon eh.
<laughs> Mm. Oo.
Nakit, na, nagulat na lang ako, meron siya isang box, nandun lahat.
Mm. Mm.
Pati yung mga dedications, ano, lahat, yung mga galing sa flowers, mga gano'n, nasa kanya lahat.
Mm. Mm. Pero nagra-rap ka rin daw.
Yes.
Kailan ka nag-start mag-rap?
Um, nito lang po.
Lately lang.
Lately lang.
Oo.
Mm.
Sino mga una mong inspiration when it comes to rapping? Sino mga kinokopya mo?
Si Papa po.
Papa mo.
It ain't an Uzi or Ingram, triggers on the maximum, not a forty-five or forty-four Magnum, and it ain't even a three five seven, no twelve gauge, but the mouth, so listen, nandito na si Kiko, kasama ko si Tots, Glock nine, it's time to rock rhyme. Di ko mapigil lumabas sa mga salta sa kabibig, dito padadaig ang bunganga, halto munganga, lahat na papahanga sa talento, kita kakaleto, manamadaloy na ngayon nakatira sa Antipolo, sumasaklolos, mga hip-hop, pwede ka rin, no, pwede rin trip lang, sigla kasama ang parokya, parang bulaga na kailangan di mabokya, di mo na kailangan malaman kung bakit pa, ang lahat ay nagsama-sama, mic check, eto na nag-step na pwersa, Franz Magalona nag-lock na parokya, one, two, three, four, let's roll in!
Ah! Woo! <laughs> Kailan ka nagsimulang manood ng mga videos niya?
Um, way before po, nung bata pa lang po ako.
Bata ka pa lang.
Kine kinikwento po sa akin ng mga lola ko, tita ko, um, kung sino si Papa, kasi syempre po hindi ko po siya masyado na-meet. So, um, they um, tell a lot of stories about him.
Mm-mm. Mm-mm. Like what? What stories do they tell you about uh, Daddy Kiko?
Marami po siya.
<laughs> Marami.
<laughs> Pero I can't say.
Oo. Ah, okay. So ano na lang yung parang pinaka, I wouldn't call it memory because you don't have no memory dahil baby ka pa. Reference na tinitingnan mo lagi uh, to remind you of him. Ano yun?
Kasi po before, dun po sa room kung saan kami nakapag-picture, every time na nandun po ako sa room na yun, I always remember him po.
Mm-mm. Ah. Do you talk to him sometimes?
I talk, yes po.
How do you talk to, to your dad?
I pray to talk to him.
Mm. Mm. And do you feel his presence sometimes?
I do.
Talaga? How?
I just, when I pray and talk to him, Yung puso ko parang, parang hindi ko po ma-explain basta po.
Parang magbaburst.
Opo.
Oo.
Hmm.
Oo. What do you usually tell him?
Ay, kinikwentuhan ko po siya.
Hmm?
Sometimes,